Hey yo, what's up mga Korikong? Uh, magandang gabi po sa mga supporters natin ng KORIKONG T V, tsaka sa mga basher natin, sa mga tangahanga natin. Uh, magandang araw, gabi, umaga, kahit anong oras nyo po ito panoorin. Uh, this few days, mga two to three days na. Uh, two days, wala akong live. Uh, may inaasikaso lang po na tao. Marami po na naman mga sumbong kay KORIKONG T V na hindi na-aksyonan ng pamahalaan nila, ng gobyerno nila, ng mga broker. Ah, marami po nangyari. Ah, unahin natin, may marami pong na-stroke. Hindi lang po nagsusumbong, hindi lang na i-record ng KORIKONG T V. Napakarami po. Hmm. Uh, meron na naman pong na-stroke at uh, humingi ng tulong sa atin. Kaya hindi ako makapag-live. Lagi ko siyang, uh, sa gabi lang po kasi ako makapag-contact sa kanya eh, na update. Hindi ko na lang po sasabihin kung sino or ano, kung taga saan. Basta nanghihingi po ng tulong, nagka-leche-leche po ang buhay niya dito sa South Korea. Kaya naman ang trabaho pero hindi kinaya ng katawan ng init. Ah, uh, hindi po muna ako magbibigay ng full details dito kasi medyo ang laki ng problema ng tao na ito. Hindi po siya yung pangkaraniwang mild stroke lang. Uh, marami pa pong bagay. Magugulantang kayo. Ah, ewan lang kung mapa-update pa tayo dito. Dahil lahat ng inilalapit ko sa embassy, pinatatahimik nila. Siya nga pala, blacklisted na po ang number ko sa Philippine Embassy. Ha? Bawal daw pong sila makipag-usap sa mga vlogger. May kabobohan po yung may hawak ng number ng, sabihin na natin ha, may kabobohan po ang may number ng Assistance to the National Hotline for Filipino Nationals in need of Emergency Assistance. Ha? Yung may hawak po ng number nitong zero one zero nine two six three eight one one nine. Ha? O F W din po ako. Ha? Kahit sabihin vlogger po ako. Isa rin po ako sa may karapatan, ha? Para tawagan kayo in case na mangailangan ako ng tulong.
Hmm? Pag nakarating to sa higher government, mapuputokan ka. Hmm? Pilipino rin po ako. Ha? Kung pinagbabawalan niyong ilabas yung mga uh, mga information, ha? Sa mga patungkol sa mga kasong isinusumbong ko sa inyo or inilalapit ko sa inyo or sa ibang ibang mga ano, pinagbabawalan nyo, ha? May karapatan po kaming mamamayan ng Pilipinas na malaman ang katotohanan ang mga nangyayari sa kapwa natin Pilipino dito sa South Korea. Hindi nyo po ata alam yan. Hmm? Karapatan ng bawat mamamayan, ha? Na malaman kung ano ang detalye about sa nangyayari dito sa South Korea, sa mga mamamayan niya, sa mga Pilipinong O F W. Ha? Kayo, pinagtatakpan nyo, tinatago ninyo. Oh, may bagay ako nasabi pero humihingi ako ng tao dahil hindi ko po alam. Hmm? Nasabi ko yung lugar pero tapos na po yun. Pero yung ibablock nyo yung number ko na pagri-ring naman kayo na ibang tao ay may katamaran kayo. Hmm? O F W din po ako. Kung kayo na lang po ang kumontak dito sa tao na ito, zero one zero, nine two six three, eight one one nine. Ayan po ang uh, assistance to the National Hotline hmm, ng Philippine Embassy. Ah, may katamaran pong sagutin yung mga isinusumbong ko, idinudulog ko. Paano kung emergency? Paano kung ako rin yung mangailangan ng tulong? Ha? Sumunod po, uh, ingat sa mga seasonal farm worker na T N T, may mga, may mga nahuli po. Hindi na lang po ako magbabanggit kung anong lugar, kung taga saan sa Pilipinas. Uh, hindi naman sila nagsabi na itago ko na yung ano. Ayoko lang, um, nakakaawa lang po yung pamilya sa Pilipinas, nag-aalala. Hindi po makontak. Ring lang na rin yung cellphone. Kahuhuli lang po nila. Hmm? May katagalan na rin pero hindi pa umaabot na isang taon. Hmm? Kaya ingat po sa lahat. Uh, be sure yung mga tatakbuhan ninyong factory eh ligtas. Hmm? Kahit hindi na po crackdown, nagkakahulihan pa rin po. Kaya ingat po.
Uh, sa pamilya ng mga T N T, dito na nahuhuli, wag po kayong mag-alala. Basta hindi ka papalag sa mga immigration police, hindi ka tatakbo pag nadaan, nahawakan ka na, basta hindi ka papalag, hindi ka masasaktan. Sa kulungan naman po, detention center ang tawag nila dito. Okay naman po ang pakain nila dito. Wala po nananakit doon. Hmm. Ah, basta kompleto po yung requirements yan, makakauwi din po agad. Huwag po kayo maalala, mag-alala. Hmm. Tapos, itong huli, dapat ko pa ba sabihin? Hmm, susunod na lang po. Mabigat din po yun, kaya hindi po ako naglalabas ng mga uh, tawag dito, impormasyon hanggang hindi tapos yung mga nilalakad kong kaso. Hmm. Hindi man ako attorney, pero sumbungan lang po ng mga seasonal farm worker na naaapi. Hmm. Siya nga pala, yung mga dating galit na galit sa akin, ngayon nag-P P M, mahingi ng tulong. Kahit galit po kayo sa akin noon, hindi naman po ako laging galit sa inyo. Hmm, hindi po ako nagtatanim ng sama ng loob. Gumaganti lang. Yo, ingat po sa lahat. Ha? Ah, hindi naman po ako, ano, kung kailangan ng tulong, kahit galit ka pa sa akin, tutulong ako. Wala pong problema doon, kahit may sinabi ka mo hindi maganda sa akin. Makakatikim ka muna ng masakit na salita sa akin bago kita tulungan. Tao rin ako, gago rin ako. Yo, maraming salamat po. Ingat po sa lahat. God bless.